Panalangin sa Mahal na Ina ng Laging Saklolo. O mahal ko pong Ina ng Laging Saklolo, tingnan po ninyo sa iyong paanan ang isang kahabag-habag na makasalanang lumalapit sa inyo. O mahal na Ina ng Awa, kaawaan po ninyo ako. Batid ko pong kayo ang takbuhan at pag-asa ng mga makasalanan, kaya hiling ko po na maging takbuhan at pag-asa ko rin kayo. Tulungan po ninyo ako alang-alang sa pag-ibig ng ating mahal na Panginoong Hesukristo. Ibahagi po ninyo ang inyong awa sa taong tulad ko na nagkasala, na ngayon naman ay umaasa at nagbibigay ng walang hanggang paglilingkod sa inyo. Nagbibigay puri po ako sa inyo at nagpapasalamat sa ating mahal na Diyos Amang Dakila. Ang kataas-taasang makapangyarihan sa lahat, na sa kanyang awa, ay nagdulot sa akin ng buong pagtitiwala sa inyo, mahal na Ina ng Laging Saklolo. O mahal na Ina ng Laging Saklolo, ako po'y lubhang nagkasala sapagkat nakalimutan kong lumapit sa inyo. Ngayoy umaasa po akong magtatagumpay sa inyong tulong, ngunit ako'y nag-aalala na sa oras ng tukso ay baka po ako makalimot na tumawag sa inyo at mapahamak ang aking kaluluwa. Kaya hinihiling ko po ang biyayang makatawag sa inyo ng buong taimtim para malabanan ko ang lakas ng impyerno at ng aking kahinaan. O mahal na Ina ng Laging Saklolo, tulungan po ninyo ako at huwag po ninyo akong pabayaang malayo at mawalay sa ating mahal na Diyos Amang dakilang liwanag at lumikha. Amen. Mahal na Ina ng Laging Saklolo, masintahing Ina, ipanalangin mo po kami. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso. At iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat. At pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.